Hi guys! For today's video ay i-share ko lang sa inyo ang mga natutunan ko tungkol sa wikang pambansa. Ano nga ba ang naging kasaysayan nito? Kung aalamin pa natin ang buong kasaysayan nito ay hindi na matatapos ang video ito, kaya wag na natin pahabain pa. Nagsimula ito noong panahon ng katutubo, panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon, hanggang sa panahon kung paano kanya iniwan. Este, panahon ng pagsasarili at sa panahon ngayon. Ang Filipino o wikang Pilipino ay itinalaga bilang pambansang wika ng Pilipinas. Balikan natin. Merong kaugnayan sa atin ang wikang Austronesyano na may malawak na sinasalita sa Pilipinas sa bilang 1244 at naging sikat noon kaysa salitang Ingles bago ito naging universal na lengguwahe. Dala din nito ang tinatawag nating Malayo-Polynesia, ang kauna-unahang nakapasok sa ating bansa na wikang natutunan ng mga Pilipino at naging batayan ng wikang Tagalog na ipinahiram ng mga Indones na may pagkakahalintulad sa ilang salita nito mula sa wikang Bahasa Indonesia. Pero ito talaga guys, sa totoo lang wala talaga tayong sariling wika kasi for the sakop lang tayo ng mga person sa ibang bansa gamit ang kanilang lengguwahe. Kasi dati, dinodomina nila ang isang bansa gamit ang kanilang wika upang ipamahagi ang kanilang kultura, panitikan at identidad hanggang sa ito'y nagpasalin-salin at ginamit natin. So ayun na nga, fast forward. Sa pagkaopisyal ng wikang Filipino, binibigyang kahulugan ng Komisyon sa Wikang Filipino or KWF ang katutubong dialektong sinasalita at sinusulat sa Kalakhang Maynila, ang pambansang rehiyong kapital, at sa mga ibang sentrong urbano ng Kapuluan. Noong 2000, higit sa 90% ng populasyon ang nakakapagsalita ng Tagalog. Tinatayang nasa 80% naman ang nakakapagsalita ng Filipino, habang 60% naman ang nakakapagsalita ng Ingles. At dito na nga po nagtatapos ang aking pakikibahagi. Salamat sa pakikinig at sana ay may natutunan kayo.